From this to this. Dati nga madilim pa nga dito sa loob ng bahay at ganitong foam bricks nga dati yung dinikit namin nung hindi pa nga ako nagva-vlog. Dati nga nahihilig ako sa mga makukulay na gamit at para nga sa akin mas makulay, mas maganda. Kaya naman ganitong design nga ng foam bricks dati yung binili ko. Nag-start nga ako magdikit ng foam bricks simula nga nung nagbabubbles yung pintura dito sa may pader namin at hindi nga namin alam kung paano yung gagawin na remedyo. Kaya naman ganito nga yung naisip namin, magdikit na lang ng foam bricks, kaso ganitong design nga yung napili ko kaya naman mas lalong dumilim dito sa loob ng bahay. At ganito nga yung naging itsura ng pader namin nung naalis ko na yung mga foam bricks. Tapos umorder nga pala ako ng ganitong P V C wall decor tulad ng dinikit namin dun sa may kusina ng fifteen pieces. Ang sukat nga nito ay thirty by thirty centimeter at ang ginamit nga namin dyan na pandikit ay no more nails din. Nung time na to, hindi pa nga ako nakakapagtimpote at team kahoy dito sa may sala at dun pa nga lang sa may kusina, at dito nga namin to sinimulan sa pagdidikit muna ng foam bricks at saka nitong P V C decor sa may sala. Ang dami kasing nagagandahan dito sa pa-accent wall decor namin na ginawa ng daddy. twenty-four pesos nga po pala yung isang ganito na P V C wall decor. Sumobra nga kasi yung pinakagitna hindi na namin nilagyan dahil doon nga nakadikit yung wall bracket ng T V. Kaya naman na nagamit na nga lang namin dito is fourteen pieces. Total of three hundred thirty-six pesos at bukod pa nga yung no more nails na nagkakahalaga ng seventy pesos. At dalawang no more nails nga po yung nagamit namin sa pagdidikit ng fifteen pieces. Ito namang foam bricks, tig thirty-five pesos ang isa at size seventy by seventy centimeter yung size niyan. Dapat nga floated panel yung gusto kong ilagay dito, kaso nga lang may kamahalan yon, tapos marami nga ako magagamit para dito. Pwede rin naman sana yung floated panel na design na wallpaper, kaso nga lang dahil hindi nga pantay-pantay itong pader namin na hindi nga magandang tignan yon, kaya naman nag-go na lang ako dito sa foam bricks. So sa twelve pieces na foam bricks at thirty-five isa, four hundred twenty pesos yung nagastos ko sa foam bricks. At ang all-in-all cost ko dito is eight hundred ninety-six kasama na yung foam bricks, P V C wall decor at saka no more nails. Kaya naman hindi rin talaga biro yung gastos sa pag-makeover. Pero ayos lang yon kung maganda naman yung kakalabasan, eh worth it naman yung gastos at saka yung pagod sa pagdidikit. Buti na nga lang din talaga at naaasahan ko tong asawa ko sa mga ganitong pa-makeover dito sa loob ng bahay. Kaya naman sa lahat nga ng pagdidikit namin ng wallpaper, foam bricks, P V C decor at kung ano-ano pa, eh yung asawa ko halos yung gumawa. Super worth it din talaga kasi kahit ilang buwan na yung nakalipas, eh ganito pa rin kaganda yung dinikit namin. O diba, napaka-aesthetic at mas maliwanag na ngayon sa loob ng bahay. Hindi kamukha dati na ang dilim tignan. Maganda at maayos pa nga rin yung pagkakadikit nitong P V C decor, pati na nga rin yung foam bricks. At hanggang ngayon nga, ang dami pa rin sa mga followers ko ang nagtatanong kung ano nga daw ba yung dinikit namin dito. At kung gusto nyo nga rin ng mga dinikit namin dito, ilalagay ko na lang sa may comment section. At sana nga nagka-idea din kayo kung paano nga i-makeover yung sala nyo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!